Ikukwento at ipapaliwanag namin sa inyo ang isang istorya na nagmula sa pelikulang Final Fantasy Advent Children. Isa ito sa pinakamagandang nalikha sa lahat ng Final Fantasy series. Pero bago po muna namin simulan ang kwento, ay pasuyo po na palike, subscribe or follow, para updated kayo sa contents namin. Ipapaliwanag muna namin sa inyo kung anong klaseng mundo ang meron sa istorya. Sa panahong ito, ang mundo ay binubuhay ng isang elemento na kung tawagin ay lifestream. Ang lifestream, ang enerhiya na dumadaloy sa daigdig na nagbibigay buhay sa lahat ng nilalang sa mundo. Ang lifestream din na ito ang ginagamit ng halos lahat ng tao para sa mga makinarya na kailangan sa industriya. Ngunit, isang masamang mandirigma na si Sephiroth ang naghangad na i-absorb ang lahat ng lifestream upang sakupin ang mundo at maging tulad ng Diyos. Ngunit napigilan at natalo siya ni Cloud Strife at mga kaibigan nito. Pero sa kabila ng pagkatalo ni Sephiroth ay nasira ang syudad ng Midgar at namatay ang isa sa matalik niyang kaibigan na si Aerith. Kaya dahil sa pagkasira nito, ay nagbuo uli ang mga nakasurvive na tao, ng bagong syudad na kung tawagin ay City of Edge. Kung saan, sa syudad na ito, ay nagtayo ng transpo business sila Cloud at ang best friend niyang si Tifa. Meron din silang ampon na mga bata na sina Denzel at Marlene. Kung saan, dito matutunghayan natin na masayang nagpapatakbo ng negosyo si Tifa. Kasama ang mga ampon nila na si Denzel at Marlene. Makikita natin dito, na si Denzel ay merong sakit na kung tawagin, ay geostigma. Ang geostigma ay isang misteryosong virus na kumakalat ngayon sa kanilang syudad. Habang nasa bahay si Tifa, ay may natanggap siyang tawag mula kay Rufus. Si Rufus ang dati nilang kaalyado laban kay Sephiroth noon. Nais ni Rufus makausap si Cloud, ngunit wala si Cloud sa bahay. Samantala, dumako muna tayo kay Cloud Strife. Makikita natin na kausap niya dito si Tifa sa telepono, upang ipaalam na nagre-request ng meeting si Rufus sa kanya. Nasa disyerto ngayon si Cloud, at nagda-drive mag-isa gamit ang astig niyang motorsiklo. Ngunit habang nagda-drive siya, ay biglang sumugod ang tatlong mandirigma na sila Kadodge, Loz at Yazu. Sa pagsugod ng grupo kay Cloud, ay naganap ang matinding habulan, at eksena. Magagaling din makipaglaban ang tatlong ito, kaya nahirapan din dito si Cloud. May mga nilabas pa silang mga madidilim na halimaw, ngunit nang malapit na nito matrap si Cloud, ay bigla na lamang ito naglaho. Makikita natin, na pinahinto na ni Kadodge ang pagsugod at umalis na sila. Pagkatapos ng ambush dito, ay dumiretso na siya sa lugar nila Rufus. Kung saan, nakiusap sila kay Cloud, na paslangin ang grupo nila Kadodge, Loz, at Yazu. Maaalala natin na ang tatlong binanggit ni Rufus, ay ang mga umatake kay Cloud kanina. Malalaman dito ni Cloud, na ang tatlong ito, ay mga nakasurvive na disipulo ni Sephiroth.
At ang dahilan ng pag-ambush sa disyerto, ay pinaghihinalaan nila si Cloud, na may alam sa kinaroroonan ng natitirang elemento ng Jenova. Ang elementong ito ay galing sa isang alien na si Jenova, na dating sumakop sa daigdig at nagbigay ng kapangyarihan kay Sephiroth, upang maging napakalakas na mandirigma. Ngunit natalo ng grupo ni Cloud ang Jenova at si Sephiroth noong panahong yun, kaya hindi natuloy ang pagsakop ng mga ito sa mundo. Ayon kay Rufus, nais buhayin muli ng grupo nila Kadaj ang kanilang master na si Sephiroth, gamit ang natitirang elemento ng Jenova. Kaya masugid nila itong hinahanap. Sa kabila ng meeting at request na ito mula kila Rufus, ay tinanggihan ito ni Cloud, at umalis na din pagkatapos ng usapan nila. Samantala, dumako naman tayo uli kay Tifa, na makikita natin, nakasama si Marlene sa isang church, upang hanapin sana doon si Cloud. Ngunit habang nag-uusap sila ni Marlene, ay biglang umatake ang isa sa grupo ni Kadaj, na si Loz. Hinahanap niya din kay Tifa, kung nasaan ang elemento ng Jenova. Nagkasagupaan sila dito, matinding bakbakan ang naganap. Suntukan, sipaan, at balibagan. Sa una mukhang nakakalamang si Tifa, at makikita pa natin na napataob niya na si Loz, ngunit sa isang iglap mula sa pagbangon ni Loz, ay natamaan ng matinding atake si Tifa. Bumagsak si Tifa dito at nanghihina na. Papatayin na sana siya ni Loz, ngunit nagbago isip nito, at kinidnap na lamang si Marlene. Samantala, sa syudad ng City of Edge, ay naiwan doon si Denzel dahil meron siyang sakit na geostigma. Makikita natin dito, na nagre-recruit ang grupo nila Kadaj ng mga bata na merong sakit na geostigma, upang sumama sa kanila. Pinapangakuan nila Kadaj ang mga bata na ito, na gagaling ang kanilang karamdaman kung sasama sila sa kanilang grupo. Lumabas si Denzel upang pagmasdan ang paligid, at masasaksihan natin dito na pati si Denzel, ay nahikayat din na sumama sa grupo nila Kadaj. Tunghayan muli natin si Tifa, na kung saan, nakarating doon si Cloud at naabutan niya si Tifa, na nanghihina at nakahiga sa loob ng church. Binanggit ni Tifa na nakidnap si Marlene. Malalaman din natin dito, na meron din palang sakit na geostigma si Cloud. Inuwi kaagad ni Cloud si Tifa, at nagpunta kaagad kila Rufus, upang makakuha ng impormasyon sa kinaroroonan ng grupo ni Kadaj. Agad siyang umalis, nang nalaman niyang sa Forgotten City naglulungga ang mga ito. Samantala, dito naman sa kuweba ng Forgotten City, ay masasaksihan natin, na na-brainwash ni Kadaj ang mga bata na ito, at nagpe-perform ng mga ritual tulad ng pagbabad sa tubig ng kuweba. Habang nagaganap ang ritual nila, ay sakto nakarating na din si Cloud sa lugar. Matinding bakbakan ang naganap dito. Gamit ang dambuhalang espada ni Cloud, ay nilabanan niya ang grupo ni Kadaj. Nagkaroon ng mga mabilisang pag-atake at suguran sa gitna ng kuweba, na meron pang mga kulay puting puno, na unti-unti nasisira dahil sa maatikabong bakbakan na nagaganap.
Lamang ang grupo ni Kadodge dito, dahil bukod sa mas madami sila, ay meron pang sakit si Cloud na Geostigma, kaya hindi niya maibigay ng todo ang lakas niya. Sa kabila ng paghihirap ni Cloud sa labanan na ito, ay dumating si Vincent. Siya ay isa sa grupo ng kaibigan ni Cloud na nakipaglaban noon kila Sephiroth. Tumulong si Vincent ng bahagya sa labanan, ngunit lumisan din kaagad kasama si Cloud, dahil batid nila na lamang ang kalaban sa lokasyon na ito. Tunghayan muli natin ang City of Edge, kung saan masasaksihan natin, na naghahasik ngayon ng kaguluhan ang grupo nila Kadodge sa syudad, upang lalo pa nila mahanap ang mga elemento ng Jenova. Nagpalabas sila ng mga itim na halimaw, upang umatake sa mga tao. At para mas lalong malakas ang paghahasik ng kaguluhan, ay tinawag niya dito ang dambuhalang halimaw, na si Bahamut Sin. Matinding pagsira ang ginawa ng halimaw sa syudad. Ngunit bago pa man tuluyan masira ang lugar, ay dumating na sa eksena ang mga kaibigan ni Cloud. Tulad nila Barret, na may hawak ng Gatling gun, ang maliksi na si Red, ang makulit na si Kite, ang maangas na si Reno, ang magiting na si Sid, at ang cute na si Yuffie. Di kalaunan, ay dumating na din si Cloud kasama si Vincent. Nagtulong-tulong sila mag-atake sa dambuhalang ito. Masasaksihan natin, na kahit napakalaki at lakas ng halimaw, ay nagagawa pa din nila makipagsabayan. Ngunit lumipad ng mataas ang halimaw, upang maghanda sa pagbuga ng makapangyarihang energy ball para wasakin na ng tuluyan ang syudad. Pero malupit ang ginawang diskarte nila Cloud. Hinagis ng grupo si Cloud paunti-unti, sa direksyon paitaas. Hanggang sa marating ni Cloud ang taas ng lipad ng halimaw, dire-diretso binangga ang energy ball. Upang mapaslang ito ni Cloud sa himpapawid. Matapos nila matalo ang halimaw dito, ay malalaman natin na si Rufus pala ang nagtatago ng elemento ng Jenova. At habang busy kanina sila Cloud sa pakikipaglaban sa halimaw, ay nakikipagtalo si Rufus kay Kadodge. Tinapon ni Rufus ang elemento ng Jenova, upang masira ito sa pagbagsak sa gusali, ngunit pinatamaan siya ng enerhiya ni Kadodge, at nalaglag siya dito kasabay ng pagbagsak ng Jenova. Ngunit naggawa pa ding mapigilan ni Kadodge ang pagkakasira nito. At nang nasalo niya na ang Jenova, agad na silang tumakas kasama ang kanyang grupo sa eksena. Hinabol naman kaagad ito ni Cloud, gamit muli ang astig niyang motor. Nagkaroon ng bakbakan, habang naghahabulan sila sa kalsada, nagkaroon ng mga mabibilis na barilan, mga palitan ng matitinding espadahan, at mga umaatikabong lundagan sa kanya-kanyang mga motor. Tumulong dito sila Reno, sa pamamagitan ng paglagay ng bomba sa daan, na naging dahilan ng pagsabog at paglaho sa eksena nila Yazu at Loz. Samantala, pagkatapos ng malakas na pagsabog, ay tumalsik sila Cloud at Kadodge sa isang sira-sirang lugar, at nagpatuloy sila sa bakbakan.
Mabilis at maaksyon ang kanilang labanan. Gamit ang kani-kanilang mga sandata, matitinding palitan ng hampas ng espada ang mga nagaganap, kung saan, nakalamang si Cloud dito, at napatalsik niya at natalo si Kadaj. Ngunit habang nakabitin si Kadaj sa gusali, ay hinayaan niyang malaglag ang sarili niya, upang mabuksan ang Jenova at i-absorb ang kapangyarihan nito. Dahil dito, unti-unti nagbago ang anyo ni Kadaj, at masasaksihan natin, na nag-transform siya sa katawan ni Sephiroth. Tatawagin natin siya ngayong Kajiroth. Pinahayag ni Kajiroth na gagamitin niya ang kaluluwa ng mga kabataan na may sakit na geostigma, upang lalong lumakas at masakop ang sanlibutan. Nagpatuloy ang bakbakan ni Cloud at Kajiroth. Makikita natin na talagang malakas si Kajiroth, at punong-puno ng enerhiya at kadiliman. Matinding palitan ng labanan ng espada ang naganap dito, kung saan nakakamangha, na naglalaban sila sa itaas ng mga gusali at himpapawid. Mapapansin natin, na paisi-isi lang si Kajiroth, habang si Cloud ay todo effort. Sobrang tindi ng mga umaaksyon nilang espadahan at bakbakan dito, kung saan makikita natin na madami-dami na din ang mga tama ni Cloud. Hanggang sa natamaan na ni Kajiroth si Cloud, at bumagsak ito sa ibaba. Habang nanghihina sa ibaba, ay agad siyang sinugod ni Kajiroth upang tapusin na si Cloud. Ngunit biglang sumagi sa isip ni Cloud ang mga kaibigan niyang si Aerith at Zack, na malalaman nating namatay noong panahon sa digmaan laban kay Sephiroth. Na-motivate siya dito, at nagising ang diwa, upang mag-counter-attack kay Kajiroth. Masasaksihan natin dito ang biglang paglakas ni Cloud, at ginamit niya na ang kanyang malupit na limit break attack, at ang pamatay na Omni-Slash attack. Natalo na si Kajiroth dito, at makikita natin na unti-unting naglaho na ang kaluluwa ni Sephiroth sa eksena. Natira na lang ang katawan ng nanghihinang si Kadaj. Habang unti-unting namamatay si Kadaj sa harap ni Cloud, ay naglaho na din ang enerhiya ng Jenova sa katawan nito, na naging dahilan upang sumanib ang Jenova sa himpapawid, na naging sanhi ng isang ulan, na kung tawagin ay Healing Rain. Nakakamangha na ang ulan na ito ay may abilidad mapagaling ang mga merong sakit na geostigma. Ngunit habang nagre-relax si Cloud sa ulan, ay magugulat tayo na may biglang bumaril dito. Malalaman natin na buhay pa pala sila Yazu at Loz. Makikita natin na nanghihina na din ang mga ito, at naghahanda ng susunod na attack. Buti na lang hindi napuruhan si Cloud. At bago pa man maggawa ng dalawa ang susunod na atake, agad na sumugod si Cloud, na naging sanhi ng isang malakas na pagsabog sa kanilang lokasyon. Matapos ang pagsabog na ito, ay masasaksihan natin na magigising si Cloud sa isang simbahan.
Kasama ang mga kaibigan niya at mga kabataan. Sama-sama silang nagpapagaling sa tubig ulan na galing sa enerhiya ng Jenova. Masasaksihan natin dito ang isang masayang grupo nila Cloud. Matatapos ang ating pelikula ng masaya dahil na-solve ng ating mga bida ang problema na nagaganap sa kanilang daigdig. Maganda din ang aral na hinahatid ng kwento na ito, dahil matututunan natin dito ang halaga ng tunay na pagkakaibigan, na kung saan, bukod sa ligaya, nandyan din sila sa gitna ng mga trahedya at problema. Matututunan din natin ang mindset, na huwag susuko sa laban ng buhay, kung saan maaari natin magamit na inspirasyon ang mga mahal at mahahalaga sa atin, upang lalo tayong lumakas at magpatuloy makamit ang tagumpay. Anyways, sana po nagustuhan nyo ang content namin. Hanggang sa muli. Thank you.